Hello guys, good afternoon. Ayan, ito na nga yung gawa naman natin ngayon sa hapon na ito. Ayan, meron na, nakikita nyo guys. Napapansin nyo, may canopy na yan, yung bakod na yan. So ayan, dito yan sa side. Ayan, may service gate din dyan, bali dalawa yan. Yan ang simpleng service gate na design guys. So ayan, may canopy na yan. I-skim coat na lang natin yan. So ayan ang dalawang paypay. Bali yun ang daanan ng bali daanan din ng sasakyan dyan kasi corner yan guys. May sa kabila rin na gate. Yan, inaayos na nga pero kinakabit na natin yung paypay. So ayan o, makikita nyo may poste. Yan, corner na yan siya dyan. So ayan na, nagpipreparasyon na naman para sa kabilang side na canopy.
Buhos yan?
Ayan, kung napapansin nyo guys, may forma na yan. Binabakalan na lang. So ayan, malapit-lapit na yung matapos yung ating bakod. Wala na yung design dyan. So puro skim coat na lang yan yung mangyayari dyan sa bakod na yan. Yung plano sana dyan, tiles. Pero skim coat na lang daw. Malalaman natin yan kasi bago-bago yung decision. Ayan yung isang service gate. Ayan, mapapansin nyo. Simpleng design lang yan guys. Ayan, mga simple, pero ang bigat niyan. Sobrang bigat. So ayan yung dalawang paypay uli dyan. Ayan yung single car lang guys, yung makakapasok dyan. Nahiya yung isang ano natin humarap sa camera. Ayan, may tiles na tayong layout. Ayun, kasyang-kasyang isang sasakyan dyan guys. So ayun yung Poso Negro. Ayan, sa gitna. So may layout na. Ayan, masimulan lang naman yung layout is mabilis na yan. Tapos itong electrician natin, oh, sobra, ayan pa, apit siya ngayon dahil tatakpan na natin ng tiles yan. Yan ang main. Yan ang pinaka main outlet. So ayan, may layout na tayo.
Ayan, napapansin wala na tayong buhusan na marami. So, congrats. Tiles na lang lahat yan guys, hanggang dun sa dulo. Ayan, ito yung ina-assemble. Ayan yung pangalawang paypay, kabila. Bali, tatlong paypay pang gagawin niya. Tulong-tulong lang sa trabaho, mas mabilis talaga matapos ang trabaho pag binawasan yung kuyakoy. <laughs> Ayan, pinapantay na lang yan dyan. Wala nang canopy yan guys. Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you for watching. And